Magandang hapon po, Mr. Chair, and sa aking mga kapwa naninilbihan sa gobyerno. Kami po, unang-una po, gusto namin magpasalamat, sir, for giving DBP an opportunity po, especially po to the chairman of the Committee on Agriculture, Senator Cynthia Villar. Kasi po, nung ginawa niya po yung RTL, ay isinali niya po ang DBP sa unang pagkakataon upang makatulong po sa sektor ng agrikultura. At mula po noon, marami pong mga natutunan ang Development Bank of the Philippines at gusto rin po sana naming sabihin, dahil ito po ay information dissemination, na ang DBP po sa annual allocation po nitong 500 million na pautang po sa ating mga farmers, we are now able to benefit around 29,927 farmers nationwide.
Ulitin ko, ma'am, ha? Ulitin natin, ma'am, ha? Opo. Doon po sa budget ninyo na 500 million. Yan, ha?
Yes po.
Mga mahal kong kababayan na magsasaka. 500 million, ang nakinabang po dyan ay ilan pong magsasaka?
Opo. 29,927 po. As of April.
Halos 30,000 na magsasaka.
Yes po. Opo.
Yan, napakagandang report po niyan. Opo. Ano po yung mga naibigay niyong benepisyo sa mga ano ba ito?
Actually po, yung aming pong 500 million ay nakalaan po para po sa pautang. Minimal interest rate po. At
Ulitin po natin, minimal interest.
Interest rate.
Ibig sabihin po, sa salitang Tagalog ay maliit.
Napakababa po.
Sa Ilocano, bassit laeng.
Sa Bicol po, sadit. <laughs> So, yun po. So, 2% per annum, yun po yung interest rate. At para po sa kooperatiba na magpapautang sa kanila pong mga miyembro ay wala pong interest. Pati po yung kanila pong documentary, stamp tax, lahat po yun ay sinasagot po ng programa.
Ma'am, sorry po ah. Napakaganda po ng mga sinasabi niyo, nalulula ako. Ito po ba na may public alam po ba niyo yun? Ayun, kailangan natin ng public information, ma'am.
Meron lang po kasing delineation or pagkakahati doon po sa coverage ang Land Bank at DBP. Para po hindi kami mag-overlap, oo, hinati po namin. Kanya ang Tondo, akin ang Cavite. Parang ganun po. So ang Nueva Ecija po ay kay Land Bank, being the first or number one rice producing province. At yung pangalawa po, Isabela, yun po ay DBP. So ang nauna po naming napag...
Lilinawin po natin, baka magtampo yung mga tiga Nueva Ecija, naghati po kayo.
Naghati po kami.
Ayan, ang may hawak po ng Nueva Ecija ay Land Bank.
Land Bank.
O ma'am, ha, Land Bank. Okay po, tuloy po.
<laughs> Tapos po, ayan, so naghati po kami. Doon po sa 57 rice producing province, hinati po yon ng DBP at ng Land Bank. Para po kasi nga po medyo maliit po yung alokasyon, ating 500 million lang po kami. So, pero ito po ay ipinauutang namin, yun nga po, ulitin ko, mababang interest rate, 2% per annum. At doon po sa mga kooperatiba na gustong magpautang, actually po sa DBP, mas marami po doon sa aming pinautang, yun pong nagpapautang sa kanilang mga miyembro. Kasi po ang DBP, dahil kokonti lang po kami, medyo maliit po kami kumpara po sa aming kapatid na si Land Bank, mas Ini-encourage po namin yung po pagpapautang ng kooperatiba sa kanilang mga miyembro. So out of the at least mga 95% po ng pautang namin ay para po sa pagpapautang sa mga magsasaka. So yun po. So anyway, sa DBP, yes sir.
Meron po kayong information office sa
Meron po kaming Corporate Affairs Department, sir, but kami po ang focal person po para po sa RCEF at ako po bilang namumuno po ng departamento na nag-handle po ng programa ng RCEF. Kami po yung nangunguna, sir, na umiikot at patuloy pong nakikipagtulungan sa Department of Agriculture, sir. Marami pong caravans na ginagawa po ang DA nationwide at sa lahat po ng ito, eh, naiimbitahan po kami at kami po ay sumasama naman. Aside from that, sir, in all of our print and digital platforms ay patuloy din po naming inaanunsyo, sir, yung mga projects po na nagagawa po ng DBP na gamit po ang RCEF. So yun po. Actually po, wala po kaming budget na nakalaan. Dun po sa 500 million, lahat po yun ay ipinauutang po namin. Wala po kaming nakalaan na budget for marketing. So yun lahat po nung ginagawa naming efforts, yun po ay parang corporate social responsibility na rin po ng DBP. So with that po, sa pangunguna po ng aming Pangulo, si Michael O. De Jesus, ang DBP po ay, ito po ay na-appreciate po namin, sir. Tama po kayo. Magaganda po ang programa ng gobyerno. Nagkukulang lang po talaga tayo sa information dissemination. Siguro po sa gitna merong gap na siguro po yun nga yung maganda, ito po yung magandang venue para po pag-usapan natin kung paano po mas makakarating po tayo dun sa mga mas kababayan na natin na maliliit. So anyway, sir, just to provide our support, we will continue po to innovate and provide po solutions po para po mas mapabilis po yung delivery ng financial services. Kanina po nabanggit ni Ginoong Montemayor, maraming salamat po for recognizing DBP doon po sa efforts namin, sir, na mapabilis po yung pamimigay ng ayuda, yung pong Rice Farmer Financial Assistance. Ngayon po, through DBP, sa DA, of course, sila po yung lead nito at sila po yung talagang nagtatrabaho on the ground. Around 2 million na po ang mga farmers po na kumbaga nabigyan po natin ng accounts at meron na po silang mga interventions monitoring card.
Linawin ko lang po ah. 2 milyon ng magsasaka ang nabigyan niyo po ng ano po? Ng?
Interventions monitoring card, sir. Ito po, Ito po ay isang financial card So pwede lahat po ng ayuda in cash ni DA ay dumadaan po sa card na ito.
Ano pong ibig sabihin nun?
At ito po ay pwede nilang withdrawin, kunin sa lahat po ng BancNet ATMs. So inform ko lang din po kayo.
Paano po magkaroon ng magsasaka niyan? Opo.
Sir, ginagawa po ito ni DA at ni DBP through our fintech partners. Nagka-caravan po kami, sir. At doon po, pagpunta ni farmer, gagawin lang po.
Nagkakaraban po sa buong Pilipinas?
Yes po.
Okay po.
Nagka-caravan po. Pagpunta po nila doon, i-open yung account. Pag-open po ng account, right on that day din po, naka-credit na po yung 5,000 sa account nila. At kung gusto po nilang withdrawin yung pera on-site, pwede na rin po nilang madala yung pera. Or kung gusto nilang mag-withdraw sa ATM, pwede po silang pumunta doon sa mga BancNet ATMs para
Ma'am, sorry po. Pag sinabi po magsasaka, sa lupa lang po ba yan? O pati
Registered po sa RSBSA.
Ah, sandali, mama. Sorry, mama. Ayoko kitang putulin because you're a lady. But the USEC is, ano, ha? Calling me.
Tulungan ko na si Boss Valen. Mr. Chair, kasi under the RCEP, nakalagay doon na pwede tayo magbigay ng financial assistance for rice farmers with tilling 2 hectares and below. So yung sinasabi ni Ma'am Ralen na 2 million na, yun yung mga nabigyan na natin ng interventions monitoring card na kung saan every may excess doon sa taripa, nabibigyan namin ng 5,000, doon na lang namin nakiipag-ugnayan ng regional office ng DA at ng DBP para kung ma-update yung listahan, may cut-off, tapos kung ano yung nasa RSBSA na 2 hectares and below, yun yung ipapasa namin sa kanila para malagyan nila ng pondo.
Okay. Tatanungin ko lang po yung mga magsasaka. Ilan po yung kaninang sinabi? Ilan ang magsasaka? 2, 3 million ba? 3 million?
2.7, sir.
2.7. May 2 milyon na nabigyan ng card. Meron sa Nueva Ecija nabigyan na nun?
Meron na po, meron na po, mga Ginoong Tagapangulo.
Okay, boss. Ayos. Good job. Ma'am.